Mamia Pwede pa rin, mamas. Pwede pa So, ayan. Siya ni, siya ni. Siya ni. ano, nabasa, anak ko. So, ayan. yung asawa ko. Kaya putah natin yung asawa ko. Ako, ano, kasing, oh! Ano, kasing pinagdidiskitahan na, ewan ko, kung bibilhin, o ano. Teka, punta tayo dito. Ewan ko lang, kung ano, pag, anong trip niyang bilhin. Ayun yaman tayo kagat ang mun. matanggal kampanya lumilu min ay yan na yan na no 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 yan na yan na Jesus pa ah, dilako ka screaming ano mga anta kanung ano manganda. anta musi mama no sebless glida para pagkakain na, na daw. Lalap, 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 lalap. Sige, maperdi yung tulang at talaga tatatabayadan nyo. Bibili daw sila. Ay, si sala, papi, si ang kaya. purpose niya is bibili siya. Pag tinawag na silang kakain, kling, ganun daw. Para hindi daw ako laging galit na tumataw pagkakain na kami. No, yan, yeah, no, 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 no. no. <laughs> <laughs> kasi kasi yung therapist ko. Tayo ito. Mayroon ko, ito kami, no, boy? Okay. Wala kasi naman paglakot ice cream day, tanlakay. <laughs> eh, yeah. Pakyawan na karo no? si <laughs> Jess sa mga pulo. Pakyawan na karo. No? Alora. <laughs> eh, bagam ah. Tara. Kano paglakot mo tayo ice gitu eh.

20 euro yung price niya. Tawanan nat sang <laughs> Awan. Awan, awan, awan. Mga makagatang no. pa lang. Ang mga makapili pa tigay nagatangan pi man diya sawa. <laughs> <laughs> ah? <laughs> At sa usaw. <laughs> Mom, mama. <laughs> eh, babe, makapili ka tuwid sa balin. <laughs>